Ito mga idol, pupunta na naman kami manguryente. O, tignan nyo mga idol, nandito na kami sa tulay ng Magasi mga idol. O, ayan yung mga tropa, nagpre-prepare na sila ng gamit mga idol. O, kanya-kanya na ng prepare.
Oh, mga idol.
At ito na nga mga idol, naglalakad na kami sa maisan.
Mga isda. Oh, ito yung mga
O, puro damo, tapos na sila nag-harvest dyan mga idol. Andyan yung mga tropa. O, ayun o. Sinusundan ko sila mga idol. <laughs> At dito na nga mga idol, nandito na kami sa tubig. Andun na sila o, sila Kuse at Junior. Andun naman sa kabila sila Sandy, si Larry, si Joel, si Richard. O, ayan o mga idol. Andun din si Oliver. Ako naman yung tagahawak ng timba mga idol.
lumangoy ang mga isda eh.
Ayun na nga, tinuturo na dahil meron ng tumakbo na isda mga idol. O, nandiyan na si Sandy. O, ayan o, tignan nyo mga idol. O. Ang bilis niyang manguryente o.
Sila ng huso.
Andun naman si Eyot sa tanga. <laughs> O, ayun si Kuse. O, hinabol niya. O, ayun, nakuryente na yun mga idol. Malaking isda yan mga idol. Puro <laughs> itawis. O, ayan o. Makili-kili pa yung itawis. <laughs> Inulot ko na mga idol. Dahil yung taga-tatyong malayo.
Ito na yung
O, ayan na yung nakuha namin mga idol. O, medyo konti pa mga idol. May itawis, may mori. O, andyan si Larry. O, siya ang taga-tatyong. Andyan naman si Joel mga idol. O, tapos na naman nilagay ni Larry yung isda. Ayun, bumalik na naman. Ayun na naman si Kuse. O, tumakbo na si Larry. O, ang bilis niyang tumakbo dahil marami na namang nakuryente na isda. <laughs> Hinahabol niya yung isda mga idol. <laughs> Ang bilis-bilis talaga niya. O, ayun o. O, ayun si Oliver. O, tinuturo ko yung isa. <laughs> Yan si Kuse. O, ang bilis. O, di <laughs> nakuryente na naman mga idol. Andyan na, o. Ayan, o. Di pinulot ko na naman dyan mga idol. <laughs> Ayun, tumakbo na naman si Kuse. Ang bilis talaga ni Kuse tumakbo. Ayun, o, hinabol niya yung isda. Nakipagpatintero sa kanya. <laughs> Ang bilis talaga. O, ayun na naman Sandy. O, hindi mapakali. Takbo ng takbo. Ang bilis ng tumakbo mga idol. Ginagawa niyang kalsada yung tubig. <laughs> Ayun na naman, o. <laughs> Ang bilis nila manguryente. Para silang kabayo sa tubig. <laughs> Ang dami talagang isda mga idol. O. Ayan na naman, o. Kuryente na naman. Ay, nakuha na naman, o. Takbo ng takbo yung isda. O. Andun na sila sa gilid.
Oh, tingnan nyo si Oliver, oh. <laughs> Ayan, oh, tinitignan na naman niya kung may tatakbo. Ayan, oh, ibibigay niya sa akin yung nahuli niya, oh. <laughs> Ayun, may tinuro na naman, oh. Ayun na naman, tatakbo na yan mamaya, oh. <laughs> Ang bilis talaga ni Sandy. Saka si Larry, oh, yan na naman kasi, oh. At dito na nga, mga idol, medyo malayo-layo na rin yung narating namin sa pagkukuryente, oh. Medyo malalim na yung tubig, mga idol. Pero napakalinaw ng tubig. Yan na yung nakuha namin, oh. May mga karpa, mga silver yan. Itawis ang tawag namin dyan, mga idol, yung silver na yan. Tapos may mga mori din na nakuha. Ayan, oh, tignan nyo. <laughs> Oh, tumakbo na naman, Sandy. Ara, sige. <laughs> Nahabol na naman nila yung isda na <laughs> lumangoy. Ginagawa nilang kalsada yung ano, yung tubig. <laughs> Ay, wala sa kanila yung tubig, mga idol. Ako'y napagod na, tingnan nyo, ako naiwan. <laughs> Hindi ako makahabol sa kanila. <laughs> Nandito na kami, mga idol, oh. Dito kami sa gilid ni Oliver, oh. Ayan, oh. <laughs> Huli niya yung isda, oh. Itawis. Malalaki itawis, oh. Itawis, itawis. Ano pa talaga, Lugubeng?
Kari.
<laughs> Kari so. Masuk tu kayu. Kiyaw kami mamaya, mga idol.
Tilapia.
Oo, tilapia, oh. Tilapiyang tilapia, oh.
Ha.
<laughs> Dami, andun sila, oh. Tuloy pa sila sa panguryente. Ito, mga idol. Pauwi na kami, mga idol. Ito na yung kuha namin. Dalawa na kami ni Oliver nagbuhat dahil mabigat na, mga idol. Marami na kami nakuha. May pang-ulam na naman mamayang gabi. Nandun pa sila, oh. Kuryente pa. At dito nga, mga idol, kami ay pauwi na. Nandito na kami sa taas ng mga palayan, mga idol. Ayan yung komang, bagong nasider yan, mga idol. Dito sa ano yan, sa may Batang. Sa may Batang kami lumakad, mga idol. At nandito na nga kami sa highway, mga idol, pauwi na. Nandito na yung motor, brum-brum na kami. Oh. Diyan pa si Sandy sa ano, sa labas, oh. Ay, si Oliver, oh. Andito ako sa loob, oh. Oh. <laughs> Diyan si Eyot, oh. Tignan niyo si Sandy, oh. Kuha niya daw na ano, mori, oh. Masaya siya sa ano, sa mori at saka yung ano, yung balambang, yung manuso ng dalo. <laughs> Tagahigop ng ano, ng dalo.
<laughs> At ito na nga yung nakuha namin, mga idol, oh. Blessings, mga idol, may pang-ulam na kami, pangprito, mga idol. Mga ano, silver, meron din hito na native, mga idol. At may mga mori dyan sa loob, mga idol. Kaya maraming maraming salamat, mga idol. Hanggang dito na lang muna. God bless sa ating lahat, mga idol. Thank you, thank you.